Today ay magbabagyo tayo.
For the past 6 months, kilala niyo ako sa paggawa ng mga content tungkol sa pagmamaintain ng ating motor. Pero ngayon, magjo-joyride muna tayo. Pupuntahan natin ang ilan sa mga sikat na pasyalan sa Baguio. Anong problema ba ang kakaharapin natin doon? At lahat ng yan ay kasama ang ating motor. So ayun guys, mamaya pa yung alis natin. Pero bago yun, kinondisyon ko muna yung ating motor. So yung ginawa ko is nag-change oil na ako kanina para maging smooth yung takbo natin. Tapos yung coolant, tinignan ko yung level ng reserve kung nasa tama pa. Tapos check nyo rin yung brakes, yung gulong. So yan yung mga primary. Tapos guys, yung tools natin na gagamitin kung sakaling masiraan. So primary tools lang naman yung kakailanganin natin. Tapos isang bag na lang din pala yung dinala natin kasama yung back ride ko para tipid sa space. At nilagay ko na lang siya dyan sa harap sa gulay board natin. At yan, kung makikita nyo, nagkasya naman. Tinali ko na lang para ma-assure na safe. Tapos buti na lang may crash guard tayo para ma-extend yung paa natin. So ayun, goods na goods lang yung bag sa harap. Actually may kasabay tayo sa biyahe, no? So ang gagawin natin ngayon is pupuntahan muna natin sila. Tapos sabay-sabay tayong lalarga at papunta ng Baguio. Si Chris kasi, yung isa nating kasama ay taga Arenas. Tapos yung isa naman is taga Paralaya. Actually sabay dapat kami papunta sa Arenas pero mukhang malilate siya. So ayan, pa-full tank muna tayo kasi syempre siguradong mauubos yung gas natin sa biyahe. Pampanga pa tayo manggagaling at pupunta tayo ng Baguio. So halos mga hundreds kilometer yung tatakbuhin natin, so kakailanganin natin ng maraming gas. Full tank po. Ba't parang may nasusunog dun? Ano kaya yun? Ay no, kapal ng usok. Malapit sa bundok. Siguro may nagsiga na naman tapos naging grass fire. Ang ganda sana ng daanan dito, medyo mahaba, pero ang daming lubak. Ayan o, makikita nyo. Kaya ang pangit daanan. Ito na yung kanto papunta kina Chris. Ayan, ganda ng bundok dito. Nag-iiba yung shape ng Mount Arayat. Muntik ko na makalimutan bahay ni Chris.
Wala pa sila Elvis.
Ganda talaga ng motor ni Chris, grabe. Sniper 155. Mabilis yung mga ganito. So, iyan yung isa sa mga kasama natin sa biyahe sa papuntang Baguio. Ito, review lang natin ng konti. Di ko masyadong kabisado yung motor na to, pero ayan, nakikita ko sa YouTube. Ito, keyless na rin siya. Tapos may parang saksakan dito. Kaso wala siyang bulsa.
So ayan, dito may switch. Hindi ko lang mai-demo, hindi ko kasi kabisado, pero ang ganda ng ano niya, ng forma. Dito may gills na siya, parang palikpik. Dito ulit sa lumang version parang wala yata. Tapos ayan, chain pa rin. Bulb type na rin yung signal light niya. Ayan, malambot katulad sa atin. Ayan, oh. Tapos yung forma niya, solid. Ang daming kanto-kanto. Sana hindi tayo <laughs> maiwanan sa daan. Pero ayun, mag-aantabayanan tayo. Syempre, hindi pwedeng may maiwan sa kalsada kapag sama-samang nagbabiyahe. So ayan, bali si LB na lang yung kulang. Hinihintay lang namin. Di namin alam kung na-traffic or kung bakit natagalan. Pero on the way na rin siya. So yun, after ilang saglit, pwede na kaming umalis dahil kumpleto na kami. Dumating na si Elvin. At ayan, gora na tayo. So si Chris yung lead natin kasi siya yung may alam ng daan. Tsaka yung Google Map detector natin. Tapos ayun si Elvin, naka-Aerox. Pero yun, alis na tayo. Medyo lupa yung daan dito. Ayun, may mga pants pa tayo guys. So ayun, from Arayat, dadaan na tayo ng Magalang. Then, lalabas na tayo ng iba't ibang probinsya hanggang mapunta na tayo ng Baguio. Pero bago yun, nag-request ako na chibog muna kasi hindi ako napagmerienda kanina. Bali yung formation namin, nauuna si Chris, pangalawa si Elvin, at nahuhuli tayo. So hinayaan ko na silang mauna dahil mas mataas naman yung CC nila kaysa sa atin. Pero ayun, hindi ko hinahayaang mawala sila sa paningin ko. Saka personally, no, mas gusto ko talaga yung nasa likuran kapag nag-group ride. Para ako na yung mag-a-adjust sa bilis or bagal ng gagawin ko. Hahayaan ko na sila kung gaano kabilis yung gusto nila. Basta ang gagawin ko, hahabulin ko sila kung magbibilis sila, magbabagal ako kung magbabagal sila. So yun, mas maganda para sa akin yun personally. Importante din na kabisado mo yung sinusundan mo, tulad nito ni Elvin. Dahil wala pa siyang plaka, wala pang available, dahil bagong kuha lang din yung motor niya. Tinatandaan ko yung likuran ng back ride niya, tsaka yung stoplight. So ayan, medyo nakakabisado ko na, pati yung kay Chris. Mas magaan na ikabisado yung kay Chris kasi may top box yung motor niya sa likod. So yung dalawang motor na yan yung susundan natin hanggang sa Baguio. So yan, nag-stop over lang kami dito sa 7-Eleven para magmerienda. By the way, alas 5 na ng hapon, so nandito pa rin tayo sa Magalang. So expected talaga natin na gagabihin tayo makakadating dun sa Baguio. Oh, yeah, kanto. Uy, humps. Makikita nyo yung bilis lumarga ng motor nila sa humps, no? Dahil mga 150cc, ang bilis ng hatak.
Bandang 7 PM na nung makarating kami ng Pangasinan. So dahil medyo ginabi na, nag-dinner muna tayo para mamaya mapagbiyahe ulit tayo ng maayos. Dito tinry natin yung specialty nila kagaya ng pigar-pigar at iba pa. Then after nun nagpagas muna ulit tayo bago tayo lumarga ulit. Tapos sa kalagitnaan ng biyahe natin may aksidente pa tayong nadaanan. Sa mga oras na ito medyo makulimlim na yung ulap at di namin alam kung kailan bubuhos yung ulan. Kaya naman nagtuloy-tuloy lang muna kami sa aming biyahe. Hanggang sa madaanan na namin itong road sign na ito. Kennon Road is closed until further notice. Meron naman kami nakitang dumadaan pero hindi kami sure kung sarado talaga siya. Kaya naman ang ginawa namin ay nagdire-diretso muna kami. Hanggang sa may napagsabi sa amin na sarado daw yung Kennon Road. Kaya naman ang ginawa namin ay dumaan sa kabilang ruta. Dito medyo nako-confuse na kami kung tama ba yung dinadaanan namin. Kaya naman lahat kami tinitignan na sa Google Maps kung tama ba yung ruta namin. Buti na lang may mga ilaw sa gitna ng kalsada na nagsisilbing guide namin sa pagtuntun sa kalsada. Kasi ang alam ko delikado sa part na to lalo na't bangin na yung kabila. So ang laking bagay na may ganito lalo na't kukunti lang yung mga sasakyan na dumadaan dito at sobrang dilim ng daan. Habang tumatagal nararamdaman na rin pala namin yung lamig ng temperatura. At kasabay noon nararamdaman na rin namin yung dahan-dahang pag-akyat namin ng kalsada. At sa wakas, nakarating na rin kami sa aming destinasyon. Dahil expected na namin na gabi kami makakarating dito sa Baguio, umupa muna kami ng matutuluyan dito.
Nauna na sila. Sabi ko, lumalayo nga tayo, nauuna tayo. Sabi ko ganun. Hindi nauna sila, nginangarag mo ako. Sabi niya pang ganun sa akin.
So bago kami pumasok ng aming matutuluyan, pinag-usapan namin yung misteryong nangyari sa amin sa kalsada. Kung paanong nauna kami kay Chris at Elvin na siyang sinusundan namin.
Layo nila o ba't nauna tayo? Eh kanina pa natin sila sinusundan eh.
Tayo eh. Nandito sila sa likod natin.
Sure ka? Hindi baligtad?
Eh paano bang ano ng mapa?
Asan sila?
Ano sila?
Hindi ko alam kung paano nangyari yon pero isa lang ang sigurado ko. May sinusundan ako nung mga oras na yun.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move.
So, ito yung
I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't.